For today's video, ayan guys, manggang supsupin.
Mango supsupin.
So sarap!
Kain tayo.
O, diba? Ayan, oh. Binigyan na naman ako ng mangga ng kapitbahay.
Breakfast yata to, hindi pa ako kumakain.
Kaya talagang aba, eh, di tanggap lang ng tanggap. Ang sarap eh, hindi mo na bibilhin.
Ikaw na ang sustento ng kapitbahay ng mango.
Ayan, unti-unti ko na tinatalupan. Diyos ko, habang ako'y nag-voice over, ako ay naglalaway pa rin, samantalang kani-kanina ko lang kinain yan.
Everyday na lang. Ang saya. Swerte.
O, di ba?
Sinuswerte.
Oh.
Hindi mo na bibilhin.
Oh, dali, bilisan mo na, talupan mo na, at nang matikman mo na ang kasarapan.
Kinakatok ka pa.
Yan. Oh, nako, talagang tinalupan pang maigi eh. Oh, oh.
Oh, asim.
Hanggang balat, ngat-ngat. Oh, ayan, oh, wow, ang sarap. Diyos ko, day. Siguro na napagmasdan ng kapitbahay na favorite ko ang mangga, bay. Ubos ng ubos pag binigyan kami. Mm. Ayan, diba, oh. Oh. Ngayon, dati, ah, Indian mango.
Matamis, tamis na maasim.
Pag minsan, mga ilang plastic. Oh, talaga namang ngab-ngab at talagang maghapong kinain ng aking mga apo.
Super sarap.
Ngayon naman, supsupin. O, ayan, oh. Hindi pa sila gasinong, ah, ano sa manggang supsupin, aking mga apo. Pero ngayon, natutunan nila kung paano kainin ang manggang supsupin na pagkasarap-sarap. Meron ka matitikman na, ah, manamis-namis, na maasim-asim, na ubod ng tamis, na maasim. Yun ang mga ano niya, lasa. May time, may mga bulok-bulok din. Siyempre, bukod-bukod time. Eh, kinakain ko pa rin. Ay, ay tatapyasan lang. Ayun, eh, dahil sa siguro, laglag, kaya may damage. Pero pag walang damage, eh, nako, talaga namang, hmm, sarap.
Mm, ito matamis. Sarap.
Hanggang ngayon ako'y naglalaway pa, ibig sabihin kulang pa. Kailangan ay maramdaman niyang ubos na. <laughs> Para mabigyan uli. Okay. Nung isang araw pa daw ako hinahanap at uh, hindi na nga raw niya alam kung saan ibibigay yung mangga.
Mm.
Eh, sawang-sawa na siguro sila kaya pinamimigay na sa kapitbahay. Eh kami hayok na hayok sa mangga ba. Eh di, ayan oh, siniswerte oh. Ang nangyari, naging breakfast pa. Nako, my goodness, walang laman ang tiyan ko, hindi hot water then mango.
My favorite.
Supsupin pang pagkasarap-sarap. Mm. <coughs> Ayan, excuse me. <laughs> Inubo pa. Dahil sa takam ko't ako'y naglalaway pa, medyo nasamid pa ako. Ayan tuloy, inubo pa. My golly. Oh, naka, talaga naman, sup-sup to the bones. Oh, sa sarap at tamis. Ibig sabihin, napakasarap pag yung sup-sup to the bones. Ang manggong ayan. Mm. Abay, hindi mo na bibilhin eh. Magkano ngayon ang supsupin?
Hindi ko alam kung tigsupsupin na ngayon o, o patapos na. Ah, baka tagsupsupin na ngayon, ano. Kaya siguro eh, sa dami ng bunga, hindi na magkanda o gaga, eh, panay ang bigay din sa amin, kaya talagang kami siniswerte. Hindi na namin kailangan bumili pa. No more, no less na. O, ayan, nahingi pang aking apo. No more, no less. Mamaya hingi tayo kung talagang meron pa. Isisigaw natin, wala na kaming mangga! <laughs> Ang kapal mo! Yun naman ang isasagot nila.
Okay, ayun yung ano mo, oh.
<laughs> Oh, sarap na sarap eh, oh. Pagkasarap naman talaga, my favorite mango.
Oh, eh.
Ay, kasi yun na yun.
At saka yung ano, ah, ano ba yung isa pang malaki? Jumbo mango na pagkamahal-mahal bago mo mabili. Nakaw.
Ay, kasi yun.
Yung ano, ba, ah, akin na nga yung pamunas dyan at talagang itong apo ko'y kumain din, eh, gitatana.
Ate.
Naku po, Diyos ko. Kailangan eh, ah, anuhan na ng face towel.
Super sarap.
Oh, ayan, oh. Abay ako'y, oh, panay naman ang kain ko. Ko. Hanggat gusto ko. Pero, siyempre, kailangan bigyan naman ang akin at magtira naman ako. Kaya medyo hanggang lima lang.
Mami!
Pero, ah, off screen, ay dumali pa ako ng dalawang pirasong maliliit.
Mangga.
Mm, yan, oh, di ba? Pahiram muna dyan ng towel at pupunasan ko si, pupunasan ko si Sabi. Ay, at naghahanap pa ng mangga. Aray ko po, saan naman ako kukuha? Saan naman ako kukuha ng mangga? Eh, samantalang
Mangga.
naubos na nga, nangabngab na naming lahat. Oh, bitin sila, aba, oh. Kailangan ay ma maramdaman nila na nagustuhan namin para meron uli.
Ram. May peram.
<laughs> Kapalmuks na ito. <laughs> Sasarap ba naman? Oo. Una, hindi nila kilala ang supsupin eh.
Oliver ka kanina.
Alam nila Indian mango.
Oliver ka kanina kumain kami ng spaghetti.
Pero ngayon eh, oh, Indian mango, bunso.
Yung kaganina, yung ano, yung gabi.
Pero ngayon, oh, ko, ang buhok ko ba naman, oh, hinahawi ko pa sa sarap.
Nandun
Abay, bagong ano, oh, bagong dye, oh, mamula-mula.
Nakasali ako noon.
Kagaya ng kinakain ko, mamula-mula. Pero hindi naman mamula-mula. Ubod ng dilaw sa sarap.
Kami.
O, di ba? Oh, ayan. At ang aking isang apo na si Arke, oh, nakisalo na sa akin. Oh, yan.
Ano na ni
Nakiupo na rin sa tabi ko at kumakain na din. Naengganyo din sa pagkain kung pagkasarap-sarap ba naman. Kahit ba sino ba naman ay talaga namang kakain. Makakain. Mm, yan, oh.
Ayun, aray ko, umiyak na ang aking apo. O, diba? Ganun kami dito. Maririnig mo ang ano, walang kaingay-ingay, o, diba? O, kundi, da, kundi dagundong ng aking mga afofo, kundi iiyak, tatawa.
Wait lang.
Ah, yung pagsaway-saway ko, yun ang marinig mo maghapon. O, ko, talaga namang, ano pa eh, o, ngab-ngab pa hanggang balat. O, sige, sup-sup. <laughs> Ang sarap naman kumain talaga. Talaga namang habang ako'y nag-aano eh, ako'y nangangasim pa, tulo palaway, hanggang sa parang ako'y nabulunan na nga kanina sa, sa sarap.
At, at
Sa pag-voice over ko, ako'y naglalaway pa. Abay, lintik na buhok naman. Ayan, ah, oh. Dapat pala nakaponi.
One more.
Mm. At talaga namang sa harap ba naman ay yung,
Itlog na naman ang susunod.
Tita Ni!
yung electric fan. O, ayan, oh. Kaya ang aking hair ay habang ako'y kain ng kain ng supsupin, ang aking hair naman ay panay naman punta sa pagmumukha ko. Oh.
Ayun, yung isa.
Ayan, oh, nako, Diyos ko. Siguro pang last ko na yan. Yan, o nga naman, ay nakalima na ako eh. Oh, ayan, oh, yung apo na, ko naman ay sabi niya kanina, nakalima din daw siya. Aba, pagkalukwa, wala akong kamalay-malay na yung pagtabi niya sa akin, nakalima na siya. Oh.
Thirteen ako eh.
O, di ba? Ibig sabihin, ang sarap ng supsupin. Magkano kaya ang kilo nito? Abay, kung medyo mahal eh, abay, nakalibre ako, di ba? Oh. O, ayan, oh. Kain tayo, mga ka-Tiger Lily ko dyan. Alright, at maya-maya ako'y magbubukas na ng aking Lily's Ukay-Ukay. Okay. <laughs> Nako, nag-ingay na ang aking apo.
Bye.
Lily's Ukay, magbubukas na tayo. Bye!
Sarap.
Bye! Ko, sup-sup pa eh. Bye!